Meron tayo ditong patis. At yung kanin natin, nilagyan natin ng mantika. At lalagyan ko ng patis. Para masarap. Meron ako dito pork chop. Waiter! Pabili nga lang ako ng pork chop at saka ng kanin. <laughs> Ah, kain tayo. Naghapunan na ba kayo? Ako, hahapunan pa lang ako. Kaya, kumain tayo. Kumain na rin kayo. Mm. Pampalasa yan. Yung nag-request na kumain tayo ng pork chop. Ayan. Ulam natin pork chop.
Ayan na po yung request nyo. Ah, kumain ng pork chop. Gusto niya rin ba mag-request ng kakainin natin? Mm. Tara, kumain. Kanina pa ako nag-aalok, Reynan Kaimol. Nilalagyan niyo rin ba ng mantika yung kanin niyo? Tapos nilalagyan niyo ng patis. Masarap yun, yung mantika na may patis. Kahit yun lang, ulam na. Bal Gallo, sarap ng kain, Papshies. Gandang gabi sa iyo, idol. Magandang gabi din po, kain po tayo.
Shout out po. Ito yung pinakamasarap sa ano, sa pork chop. Ang taba. Ngayon, toyo na may sili kalamansi, oh, masarap yun. John Lee Mercado, Ascardo Herda, shout out. Solid yan, Paps. Oo, oh, solid talaga. Kanin na may mantika na may patis. Leti Imalay Kanyaberal, shout out po. Hello po. Tara po, kumain tayo. Wala kasi yung kalamansi at saka pat, ano, sili. Hindi tayo nakabili. Kaya nagtiyaga tayo sa patis. Tsaka mantika. Gusto kong magmukbang kaso alam niyo naman pag nagmumukbang, kailangan ng budget. Hindi naman pwede ikaw lang kakain. Kaya tiyaga-tiyaga lang. Mm. Mm.
Dodoy Tebes. Oo, kumakain ako nun. Talong tsaka okra. Tsaka yung mga malil, bu, ano, murang ano, ampalaya, yung bilog. Tapos sasawsaw sa ano, ginamos. Ubos na. Natapos na. Kulang. Yung ginamos mo may sili tsaka kamatis. Tapos merong sibuyas tsaka anong tawag nito? Yung kalamansi. Ayos yun. Ito, ulam to para bukas. <laughs> Hindi natin pwedeng ubus-ubusin basta lahat ng ulam. So, magandang gabi po sa inyo lahat. At ako po tapos na kumain. At ako'y magpapaalam na. Bye-bye!